Wala akong nilalamangan. As long as ang hanap ko lang dito kaibigan.
Kasi ganito yan ha, makinig ka sa akin, ano, Devil. Makinig ka mabuti. Kahit sa ang family, yung mga pamilyng basagan, yung mga pamilyng basagulero, magpaalam ka ng mabuti at intindi namin.
Mm, dada na din eh.
Magpaalam ka lang sa akin or kay mami mo, naiintindihan ka namin.
Mm.
Huwag yung sa, sa ganito.
Di ba nagsabi ako sa'yo last other day, sabi ko, tay, bigos na ako, ah, dito na yung isang pampo, di ba ganun ako?
Wala akong narinig kasi dami kong iniisip.
Isa, bakit ka nagkaganyan? Oh, di ba sinabihan kita yung ginagamit mo yung numero na account?
Pwede mo namang, pwede mo namang ibagsak sa badge, di ba? Pwede mong ibagsak sa badge, di ba?
Busy.
Hindi ako nagkakaganito. Ang inaano ko lang,
She had her own
Mm.
bakit na- nakakagulat?
business.
Nakakagulat naman, nakakagulat. Siyempre lahat kami nagulat. Lahat kami. Pati si Shane nga eh. Pati nga si Secret eh, nagulat eh. Hindi ka man lang nagpaalam.
Mm.
Di ba?
Mm, mm. At saka alam naman din ni Secret kung ano ako.
And oo, alam ni Secret.
Yun lang naman. Yung ito lang naman.
Alam niya. Kung, kung alam ni Secret, di dapat hindi na nagulat si Secret.
Oh, di man na tayo. Okay na tayo. Tingnan mo si Secret. Si Mamo, oh.
Sige.
Tayo kung may kaaway.
Hayaan mo. Ah, hindi ka masaya eh. Sige, okay na. Bounce na ako.
Thank you. Kausapin mo yun, be.
Oh iya, oh iya, oh iya.